Hi guys! For today's, manguha pala kami ng nyog.
Picture mo si Ate ha. Si Ate Koy Koy Binay.
Wag!
<laughs>
Nakakaiyak! Ha?
Ayan po, manguha po kami ng nyog. At yan po ang tita ko.
Andyan! Nasa bag!
Wait lang po.
Nandyan yung ate mo. Si Ate Salamin. Pangit na. Ah, pasungkit!
Masukit sana!
Oo nga.
Ay! Walang
Ayan
Wala tong
bayan!
po.
bahay.
Wala. Mamaya.
Homeless to, homeless.
Oh, di sabi sa'yo. Sabi sa'yo lang, hindi ka siya.
Homeless to. Ano?
Okay, punta na po kami doon. Samahan.
Wala, ayan na. Nagsimula na. Dapat nag-soap na.
Tama, di ba ganito, Koy? Ha? Matatalik ko. Ay, ano ko kasi, Bobo?
<laughs>
Ah! Natatanggal nga! Oo!
Dahan-dahan, baka may madulas na naman.
Dito lang kita daan, te.
Dito tayo dumaan sa kabila.
Ha? Dito na lang? Dito na lang kaya, te.
Sige, go.
Madamo dito, eh.
Ay, dyan tayo tayo nadulas.
Eh? Hindi! Gagano tayo, o gagano.
<laughs> Yan. Yan guys, baka may madulas naman to. Ay, lubot.
Babait na nga.
<laughs> Yan nga guys. Mga Bicolana ito guys. Mga tiriring ring ring.
Alam niyo ba dito? Ito, lupa pa ba natin to?
Okay.
Lupa pa namin to, ha?
<laughs>
<laughs> Yayabang. Yung nakikita nyo, lupa na, lupa yan. Kalahati amin. <laughs> Yan, yan, yung tubig yan, amin yan. <laughs>
Saan kayo? Ano yan? Nasaan?
May naiwan mga pa nga po pala.
Ito pa sinasabi ni ate, ano, te, wala naman bunga.
Ha?
Naka. Patoy. Ay, wala pa naman.
Ay, wala pa nga.
No, no.
Ito yung sinasabi ni ate, ano?
Saan?
Ay, ni ate Niubo.
Ma? Alin, te?
Yan, wala naman na pala, oh.
Ay, maano, ta mataas pa, te.
Oo. Pupunta kami sa dati naming bahay.
Yes, gang guys. Punta kami doon. Oo, kami ng nyog. Kasi gagawa kami ng salad.
Niyog. Buko. Kukuha ng niyog, tapos buko salad gagawin.
Nuwa ka talaga, eh.
Kuha kami ng buko, tapos mag, maggagata kami.
<laughs>
<laughs> Baliktad na pala.
Yan na nga sila guys. Manguha na sila ng buko dito. At maisipan nga nilang sa iba na naman, doon na naman daw. Kaya syempre ako naman taga-video, susunod lang sa kanila.
Ano sinasabi mo dyan? Hindi ako.
Kaya ba? Ay! Mali!
<laughs>
Buko, hindi niyog. Niyog na ba to?
Uy! Ulo mo!
Yung niyog ba to? Ito ba nahulog?
Di ba nahulog?
Hindi yan.
Hindi yan!
Ito, oh. Ate. Hindi yan, te.
Tangi yan nga! Ito yung nahulog, oh.
Yan!
Hindi yan, te. Ano nahulog? Malaki yan eh.
Ito, oh!
Hindi.
Ayan nga guys, nagtatalo na sila kung nyug ba yun o hindi.
Yan nga lang yun nahulog. Alin?
Lalapit nga tayo doon.
Hindi yan. Tama, yan nga lang yung nahulog.
Hoy, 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 hoy!
O yan na, nagsisigaw.
Koy, tinan mo yung inaano mo, Koy, Koy, ah. Mamaya yung lilikang bumabagsak sa'yo.
Yan nga pala ang kapatid ko na sobrang pangit. Pero matalino.
Yung pili namin, yung pili.
Yan nga guys, dating mga pili namin.
Kasi hilaw pa. Dami na rin
Yan.
Eh, parang nyug na yan eh.
kinuha.
Pupunta tayo dito. Kasi baka dito ko gusto magbabad. Yan, o, diba? Kitang-kita rin naman sila. Yan nga nga guys, yung mga yung ilog.
Ipit na pa konti.
Hindi man yan ganyan.
Ano ba ito ganito? Ano ba?
Dito sa kabila.
Patagilid yan. Patagilid yan.
Diyan, hindi sa kabila, diyan.
Alis muna kayo dyan. Oh, baka matamaan ko kayo.
Yan, ganyan o. Tagilid.
Ah, laya na.
Laya na to.
Nyog na?
Kapag ganyan,
Nyog.
Oo, nyug na.
Sige, try natin.
Laya na yan.
kapag ganyan, oh, sabaw lang.
Sabaw, baka masarap sabaw. Mm-mm. Sige, te. Dandahan lang.
Matigas na yung ano yan.
Kinawat dito.
Yan po yung kinuhaan namin.
Gabunot mo.
Meron pa po. Kuha pa ba tayo? Tita? <laughs> Hirap na hirap na kayo eh.
Nyug na, oh. Oo nga, nyug na. Nyug na.
Sige natin, wasakin mo.
Kita.
Nyug na.
Malakapad
Yan.
Nyug na, oh.
siguro.
Oh, nyug
Nyug na.
Oo nga.
na.
Nyug na.
Wasakin mo.
Hiling mo tanang bay sabaw.
Sabaw, masarap nga.
Yan, oh, nyug na.
Ha?
Si tita, sabi
Nyug na.
Ito tayo iba.
sabaw.
Ito, sama tayo kay Kapot.
<laughs>
Yan po yung pili namin.
Yung din ba tayo nagpuan mo, malog na din?
Madami po yan bunga. Kaso po
Oo,
O, iba
hindi namin
eh, syempre,
yan.
niya makuhaan kasi hilaw pa po.
ba, ba ano na talaga to? Nyug na, nyug na to.
Ay, nasa loob na ba naman
Kasi
Ako
tayo?
kinuha na lang po namin yan.
marunong.
Oh, napakadami.
Wala, puro
Halos ang
Oo,
magkakatabi to eh.
ano po niyan, bunga niya ay sobrang
magkakatabi nga.
Hindi na ako.
milyon.
Magkakatabi.
Gaan, ang gaan. Gaan nga, magaan.
Um, ang nakuha po namin dyan ay
Magkakatabi. Oh.
Sabi ko, may naka,
halos
Oh.
may nakuha tayo. O, try pa tayo sa kami kami.
limang sako na po.
Tama na!
<laughs>
Niloloko na lang tayo.
In total, total.
Tara na.
Yung pan...
Tara na ba?
Iiwan! Sabi mo nung cat!
Oh, ako rin ba ito? Bilis.
Boy, tapang!
Uy, dapat si Papa na ang kukuha.
Baliktad! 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 Tama ba? Sabi sa'yo.
Si Papa na talaga ang kukuha, hindi tayo marunong.
Oo nga, hindi tayo marunong. Para tayo mga buong. Hindi, umayos kami mara.
Uh. Ah, ano po yung dalawa? Yan, papangit naman yung isa. Mukha naman talagang pangit. Picturean ko pa sila. <laughs> Guys, kita nyo naman guys, andito na kami for today's video. Kukulit po ng mga pinsan ko. Andito pa.
Oo. Gata saan? Naging ka bang gata?
Ay, sorry.
Ay, man yan. Pagkala sa talingan.
<laughs>
Yan dyan sa taas nga.
Pero si Lamti.
Pababa dyan, maraming bunga yun eh.
So, nakakuha kami. Niyog na. May kami kuha ng buko. Tara, kumuha tayo ng inumin kasi ubos na.
Hani!
Oh. Pumunta kayo doon? Sa taas? Ha, ha? Igib muna ako.
Ay! Vlog, vlog.
Nakakuha na kami na kanina at tinry namin kung goods yung buko. Maliliit lang sila, pero goods naman, buko naman. Buko naman siya. Ayan. Wala na? Uy, wala na? Wala. Ito lang po yung buko natin.
Ano?
Meron pa, te?
Papa po kaya?
Abe. May isa.
Ito pa, ay.
Sarap.
Sarap na. Sarap naman ng kagat ng lamok. Inubos na tayo.
Eh.
Hindi po ba sa inyo banda, te? Wala po?
Ay, gumagawa kami ng buko salad.
Te, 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 te.
<laughs> Wow, talaga naman. Ah, oh, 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 galing na galing. Ah, o, pahinga mga tita, mga pamangkin na gumagawa. At si nanay. <laughs> Hi. Dito sa probinsya. Dito sa probinsya. Hindi ko madiretso. Um, mag-isa lang kasi ako naglalakad eh, mamaya-maya. Wait lang. Hanapin ko mga ako. Ay, kalabaw. Ba! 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 May kalabaw! Ayoko na! Wala na, balik na. May kalabaw. Kahabulin ako ng kalabaw. Ah, may kasama na ako. Tingin kayo, bilis.
Hindi mo makikita eh.
<laughs> Ayan, kasama namin.
Hindi mo makikita.
May kasama na ako kaya dediretso na kami sa pupuntahan namin. Natakot kasi ako sa kalabaw kaya di ako nagdiretso.
Kalabog.
Yeah, I, you know naman na.
Kararating ko lang, wala akong pahinga.
Uy, ganun din tayo, di ba? Dami nating ingay pagdating natin. Ganito din yung ano namin eh, dating. So, ayun yung kalabaw. Oh, ayun yung kalabaw.
Ba't may dala kang bagchang?
Dora the Explorer. Ayun yung kalabaw eh.
Hindi ko na.
Ala, ayan oh.
Hey, mama ko.
Uy.
Sila may kalabaw.
Ayun o! Ayun o, kalabaw.
Ay, ayoko ng kalabaw.
Ayun o.
Yan. So ngayon, pupunta na tayo dun sa pupunta natin kanina.
Ang maliit.
Ano ito gumana?
Dito kasi sa probinsya,
Pupunta lang tayo sa ano, sitio.
hindi hindi maganda ang experience mo kung hindi kayo magkakatak magkakatakutan.
Ano ko ano?
Kaya pupunta tayo doon.
Ito.
Ano
Punta natin sila.
Green. Sa ano yan, poste.
Samahan nyo kami, guys. Ayan kami, meron kaming Dora the Explorer na bata, oh. Eh, uy, wag niyo ako iwan. <laughs>
Ito. Panglock.
Wow. Galing naman, oh. Parang di takot, oh. Ang pagpa-flashlight natin ay nasa daan lang dapat.
Kaya eh, ano yan eh. View yan eh.
I know that is
Ne, nandito
Pakita mo
view, pero
yung ipit ko, ne.
yung paa natin.
hindi, syempre, yung dadaan natin, ayun, oh.
Paa natin, paa natin, paa.
Ne, nandito din yung bag ko. Yung ano ko, ipit.
Ano?
Tigas nito, te.
Mm-mm.
Ano bang matigas?
Pag ano nito.
Pagtanggal. Tara na.
Wala, matigas.
Pa, pa, ano mo yan?
Hawakan mo te.
Wait lang, ako nga mag-ano.
Ito na oh.
Sige na, diretso lang tayo sa paglalakad ha.
Hawakan mo.
Mamaya pag nakita na natin sila, saka tayo po magbibideo. Ayan na, naririnig niyo na ba yung mga kasama namin?
Yan, te.
Ay, isa, tara dito.
Andyan sila, sa loob.
Nandiyan ang mga zombie.
Ito sila sa may haunted house.
<laughs>
Mga zombie chong.
May makikita sa haunted house.
Diyan pa talaga kayo. Eh, sila ba yan?
Ha?
Di pala yan. <laughs> Akala ko sila.
Sila yan eh.
Oh, hindi pala yan sila. Sorry.
Sila.
Patrick yung boses ni Koy Koy, ay ni Honey.
Asan sila?
Sila ano pala to?
Ano?
Sila ano? Hina, diretso.
Diretso tayo, guys. May tao kasi dun sa...
Asan sila?
Ay, dun sila.
Diyan, sila kaya.
Yan yung nag-iisang bahay dito sa ano, Kabihasnan.
Tara, gusto kapag isa sila dyan.
Siyempre, kaya nila yun. Wag ka, oh, nahihilo ko dito lang. Yan, dyan lang. Hindi nyo nakikita, guys, ang ano, diba? Ang, ang ano, ang daan.
Kasi nga, madilim.
Madilim na kasi.
<laughs> Yung sa akin naman, pag nag-vlog ka ng front sa harap mo, may ilaw.
O, diba? Madilim. Hmm, ito din meron. Pero pwede din naman to. Ayoko lang kasi nga yung ilaw. Ay, ano, lobat na. So, ayun, may bahay doon.
Dito, anong pababa kami nila Jeffrey dito sa harap.
May bahay doon. Puntahan natin yung bahay na yun, ha? Dito kasi sa probinsya, alam nyo guys, dito sa probinsya,
Hiwalay-hiwalay. Hiwalay-hiwalay ang
Pero baka nandun sila sa kabila.
um, hiwa-hiwalay ang bahay pero magkakamag-anak daw.
bahay.
So, parang kapag kapag pupunta ka sa isang bahay, dapat magmano ka, mag-bless ka kasi kamag-anak mo daw yun. Kahit di mo kilala. Kaya naririnig nyo na ba sila? Ang ingay, di ba nila?
Naririnig na namin ang mga uh, zombie na
<laughs> So, ayun.
Nagbablog din yung kapatid ko, Diyos ko po.
<laughs> Ayan, ayan kami.
Ay, bakit siya?
Big, ano, ang ganda ng ano. Ayan na. Ayan na sila.
Koy!
Hindi, hindi kami kasama.
May kasama akong ano, asungert.
Nakayanan namin. Mayroon, mayroon tao dun sa may ano.
Sila James.
Ah, sila James Solin.
Sa nakabag pa.
Yun. Yun, ito yung single mom.
Koy, nakabag pa siya, Koy.
Ah, si Anyan. Ay, si ano, Obo.
Andiyan, nakikipagkwentuhan.
Ayan.
Ay, puti ka nakabig.
Yan. So, dito tayo.
Single mom.
Single mom.
Hindi pa kayo bate?
Naghahanap po yan.
Vlogger ito.
Hmm.
Naghahanap po yan ng kano.
Hindi pa kayo batin, Kuya Jeffrey? Ha?
Asugang di pa ba?
Kayo bate? Ay, di mo na kilala.
Asukan di pa ba?
Pagpandala. Dora! May laman niya, ano, tissue.
Yan. Dito na kami.
Ay, may signal dito.
Ito yung lakad namin. Ayan.
Kuya Brian.
Kita ni Ira ganing kahoy.
Shocking! Nasira pa!
Ano nagibo mo man saro ka man? Sabi joke lang.
Ayun, so.
Ah, nakita ko na!
Ayan o.
Uya ka na. Ayun o.
Eh, papatuloy ako ng buko.
Ayun o.
Ahas buo. Ito niyo ba yan?
Creepy na naman.
Wala no?
Na, ang mga...
Baka man siguro bin, bin, binin, may binino yan?
Yes. Oh, yes!
Ha?
Mabilin mo yan, ta.
Meron yun, te. Ayan, nagbuntot yun oh.
Ito si Jeff Berry Opal. Ayan o.
Takot man yan.
Ahas yan.
Kasi ikaw ang tao sa...
Mara ka niya ka, Jeffrey.
Ah, si Ate Agnes.
Asan?
Ayun. Kaya sundutin niyo ng kumpanya.
Pakawayan.
Ay, bag sasundutin niya. Ayan.
Eh, nangakilabot.
Ayan na yan. Ilan taday?
Ilago. Ilago lang. Ilago yan?
Yan, kuya na.
Ano ilago?
Pauna.
Ilago. Oh, ilago.
Ay.
Eh, malaki yan.
Lobat na ako.
Pain yan.
Di na ako ni ka pa.
No way.
Eh, ay, si Sang Sang!
Ano dyan, dyan?
Sang, oh!
Ano dyan? Bigla yan maano. Magsa magsarakat ka mo.
Natalo ba yan?
Hindi mo tama. Bigla yan maano.
Doon isa! Ayoko dyan! Uy, gagawin siya yung paa mo na.
Di mo na muna. Dapat ko si ano. Di maano. Di maanggot yan si pag na.
Wait! Jeffrey, wait lang, Jeffrey.
Hindi yung ulo, hanapin ko yung ulo.
Uy, ate. Mag...
Mayo niya pa, payo. Ano sa baryo? Sa lang pati payo kayan.
Sa baryo.
Jeffrey, wag muna. Gagi, nakakatakot.
Wag na, Bi! Uy! Ay!
<laughs> Kaya yan,
Wag, Bi! Doon tayo sa ano.
Di niya payo roon. Da, lalo yan maano. Lalo yan makamang.
Ata mo naantok na ako. Bigla mapagkulong ko lang na.
Ngayon ako ni ka pa.
Magsakat ka ba?
Kasi ang taga.
Inot, gag-aga ko niyan.
Ganyan lang.
Iba ko napansin na, ga, ano ga, kinang, kinang, hiling,
Oh.
Panay mo, sa inyo natin.
tigris ako hala. Ang imong bitis, isakat mo.
Eh?
Ano sabi mo? Ah!
Hindi, kasi gagawin ko yun.
Nagkanta Tito, maglayas
Post power.
Isilip ko yung payo doon.
Pagka mo bigla magbabait, magwagwag yun sa inyo, yan yan.
Oh, mga mga ano.
Ano? Tiya!
Paano, paano yung ginagawa ng mga ano? Di marunong mga
Ikontak ko si Ate Lea. Papunta ko kay Kuya Kong. Uya. O, di mo naman na po ron. Ano na si Ate Lea?
Ito, idala, nasa